Man siya, basta para sa inyo, pagpapasaya at pagtulong. Malou de los Santos.
Malou de los Santos.
Kahit ano man ang problema, basta kasama siya, lagi kayong mapapatawa.
Tawanan ang mga basher!
Hindi naging problema, kahit siya ay malayo, siya ang inyong kapatid na laging nandito.
<laughs>
Sa mga vlog na mapapatawa ka, malilimutan ang problema mo na dinadala. Malou de los Santos, i-click mo ang video.
Shout out sa inyo lahat, mga kapatid. Ayan.
O F W na may mabuting puso.
Puso.
San ka pa?
Saan ka pa?
Eh di sa kanya na. Mga kapatid, kayo ay laging sasaya.
Shout out po.
Matulungin na tao, basta sa kanyang kapwa, lahat ay gagawin, basta kanyang makakaya. Basta palagi ka sa kanyang sumunod at lagi ka sa kanyang manood.
Sunod sa Hey.
Hey! Like and share, subscribe ka na dito. Malou de los Santos, siya ang mabuting kaibigan niyo mga kapatid.
Malou de los Santos, mabuting kaibigan niyo mga kapatid.
Saya at pagtulong sa kapwa ang gustong ihatid.
<laughs>
Malou de los Santos na laging nandito para sa inyo ay hindi magbabago.
Ayan, shout out po ha. Ako ay pa-good vibes lang at mayroon po tayo ditong tatamaan.
Sa mga video ay good vibes lang, palaging masaya, problema ay tawanan.
Bato, bato sa langit ang masapol. Huwag po tayong magaga.
Malayo man siya, basta para sa inyo, pagpapasaya at pagtulong. Malou de los Santos, nangangailangan kanyang tutulungan yan, dahil lahat ng problema ay kayang lampasan. Idaan lang sa tawa, sa kanyang mga vlog ay limot ang problema.
Na-miss ko tong tugtog na to. Ayan mga kapatid, na-miss ko talaga ang uh, song ni Malou de los <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ako ayaw ko sana pong pansinin to na na mayroon po akong na, nadaanan. <laughs> Alam niyo po itong issue po itong mga kapatid, hindi ko na sana, kaya lang ino, ay para lang po i-aware po natin ang mga kababayan <laughs> natin na sana po yung mga nag-i-sponsor, tumutulong na walang hinihinging kapalit. Talaga ako dito ay very proud sa mga nagtumutulong na talagang pagtulong lang po na walang anuman pong mga sinasabi. Kahit stress na stress na sila, ay sila po ay quiet lang. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ah, ang aking title po, Bato-Bato sa Langit, ang Masapol, huwag po <laughs> mga magagalit. Kasi alam niyo po mga kapatid, mayroon po akong uh, masasabi dito na ito nga pong taong ito, <laughs> siya daw ay ginamit ng kalingap. <laughs> Alam niyo po talaga kapatid na bakit masasabing ginamit siya ng Kalingap? <laughs> Ang Kalingap ba, lalong-lalo na si Kalingap Rab, hindi po tumawag o <laughs> alam niyo mga kapatid, itong sasabihin ko sa ito, yung ire-reaction ko po, yung opinion ko po dito, ako'y natatawa mismo sa sarili ko kung ako po ang magsasabi na ako'y ginamit ng Kalingap. Question mark po yan. Papaano po tayong magagamit ng Kalingap, mga kapatid, na tayong mga sponsor na kusang loob na tumutulong dyan sa Kalingap? Question mark po ito. Sa papaanong paraan po na tayo po ay ginamit ng Kalingap? Lalong-lalo na po kung si Kalingap Rab, di ba? Siguro naman po mga kapatid, ha, dito sa mga sponsor na mababait na tahimik, na kahit stress na sila, ay quiet pa rin dahil nahihiya silang magsalita. Pero po dito sa taong ito, <laughs> sa taong pong ito, ha? Ginamit daw po siya ng Kalingap. Lalong-lalo na po si Kalingap Rab. <laughs> Ako po, sasagutin ko to. Ha? Ito po ay para sa akin. Hindi ko po masasabing ako'y ginamit ng Kalingap. Ha? Lalong-lalo na si Kalingap Rab. Paano natin masasabing ginamit tayo ng Kalingap at ng mga iba pa dyan na mga charity vlogger na talaga pong nandyan yung sponsor, di ba? Bukod tang itong taong ito, nasabi na siya ay ginamit ng Kalingap. <laughs> Natatawa lang po ako na yung salitang ginamit. Kasi may mga bagay na tayo po ay makikita natin, alam natin kung ginagamit tayo o hindi. Pero po, kung ikaw mismo ang kusang loob na lumapit o nag-sponsor dito kay Kalingap Rab, bakit natin sasabihin na ginamit tayo? Lalong-lalo na kay Kuya Val Santos Matubang. Di ba? Tayo po ay kusang loob na lumapit para magpaabot ng tulong dito sa mga kababayan natin. Bakit natin masasabing ginamit tayo? Di ba?
Matutuwa ka bang magpagamit? <laughs> Ako po hindi. Dahil pag alam ko na pong hindi na maganda, hindi ako magpapagamit, di ba? Pero sa tinagal-tagal ko po dito sa Kalingap, hindi ko naramdaman ang salitang ginamit. <laughs> Di ba? Di ko po naramdaman na ako ay ginamit ng Kalingap. Ginamit ni Kuya Val, ginamit ng ni Kalingap Rab. Di ko po yan naramdaman. Kusa akong lumapit sa kanila para makatulong sa ating mga kababayan na gusto natin tulungan, ipaabot. Pero hindi ko po naramdaman na ako po ay ginamit. No? Kasi magkaiba po yung kusang loob. Di ba? Kesa doon nagpagamit ka. Bakit? Sinabi ba sa'yo ni Kalingap Rab na dito ka, tumulong ka sa mga beneficiary ko? At sinabi din ba sa iyo ng Kalingap ni Kuya Val na, oh, tulungan mo kami dito? Na tulong ka ng tulong <laughs> na hindi ka napapansin. Mali yung word na ginamit, maling-mali po yun. Diba? Dahil tayo naririto para sumuporta dito sa Kalingap. May nakita tayong gustong tulungan, suportahan natin. Pero po, yung mambabalahura ka po ng mga benepisyare, kahit po ikaw ay tumutulong dito sa Kalingap, ay babanatan at babanatan ka po. Walang kwenta yung pagtulong mo kung ikaw po ay nambabalahura ng mga tinutulungan. Yun lang po doon ang point ko. Yan ang opinion ni Malou Delosantos. Kaya bato-bato sa langit ang masapol. Mabuti pang manahimik na lang po para walang issue. Pero yung sasabihin nyo, sasabihin mo na pakiramdam mo na ginamit ka ng Kalingap, para sa akin po, maling salita ang ginamit. Dahil tumulong tayo, lumapit tayo, pero hindi tayo po pwedeng paratangan ang isang taong linapitan natin na tumulong na ginamit ka. Diba? Dahil kahit po tayo'y tumulong sa mga benepisyare at pinadaan natin kay Kalingap Rab, hindi pwede natin sabihin na may utang na loob sa atin si Kalingap Rab. Wala.
Kung si Kalingap Rab mismo ang lumapit sa atin, Ninang, Ninang Malu, kailangan ko ang tulong nyo at tumulong ako. <laughs> Yan po, pwedeng tanimin na utang na loob ni Kalingap Rab. Pero kung tayo mismo ang lumapit kay Kalingap Rab para tulungan, iyan po ay walang utang na loob si Kalingap Rab. Totoo yan, promise po. Kailangan tayo, nandito tayong mga sponsor o tumutulong sa Kalingap, lawakan natin ang pang-uunawa. Hindi lang tayo napaboran. Ha? Magtatampo tayo. Sasabihin, ginamit ka. Sa pakiramdam mo, ginamit ka. No! Walang gumamit sa'yo. Ikaw mismo ang lumapit. Kaya tanggapin mo kung ano ang nararapat, di ba? Kung hindi ka naman pansin, hindi ka nabigyan ng pabor, ay tanggapin niyo po. Dahil ito parte to ng tayo po mismo ang lumapit sa Kalingap. Di ba? Ako po, hindi ko pwedeng sabihin na ako ay ano, yung ginamit ako. Ako'y hindi ko naramdaman na po ako ay ginamit ng Kalingap. Ako nandyan, masaya. Umiyak man tayo, lumuha man tayo. Yun ay nakaraan. Gumawa tayo ng tama. Gawin natin ang motivasyon, yung pagkakamali, yung pag-iyak natin. Tawanan natin. Di ba? Tumawa tayo na walang halong pambabas, walang halong pagsisisi dahil kahit kailan po, hindi ako nagsisisi na ako po ay tumutulong sa ating mga kababayan. Yun lang po ang masasabi ko po dito. Wala po sa iyo kung napakiramdam mong ikaw ay ginamit ng Kalingap, ginamit ka ni Kalingap Rab o ni Kuya Bal, wag mo na pong isipin na ganun. Dahil masasaktan ka lang, dahil kasalanan mo kung bakit ka nalagay sa hindi maganda. Di ba? Totoo lang po yun, mga kapatid. Totoo yun. Di ba? Dapat po enjoy na lang natin. So pagtulong natin, enjoyin natin kung talaga pong bukal sa kalooban natin ang pagtulong. Kaya kaming mga Danjoy, <laughs> kilig overload, masaya po kami kahit anong mangyari. Mm. Kaya doon sa nagsasabing ginamit, Erase, erase, erase. Dahil hindi ka ginamit ng Kalingap, lalong-lalo na si Kalingap Rab at si Kuya Bal, hindi ka ginamit. Ikaw ang lumapit sa kanila. Kaya, erase, erase, erase. No? Kung sino man ito, bato-bato sa langit, ang tamaan ay sapol. <laughs> Ayan lang ang masasabi ko, mga kapatid. At shout out po sa mga Danjoy, Kilig Overload. Sa pangunguna po yan ni Miss Bopil Mix Vlog. Ayan, suportahan po natin si Kuya Andy, na tatay ni Joy, na siya po ang naka-scout. Di ba may kapatakaran sa Kalingap? Scout mo, vlog mo. Wal, ang may karapatan lang dyan, si Kalingap Rab, na siya ang nagbablog, at si Kuya Andy. Scout mo, vlog mo, di ba? Kaya doon po kami, suportahan natin po si Kuya Andy. Di? Di ba? Sa pag-aaral po yan ni Joy Diwata. Ayan, iyan masasabi ko lang po dito doon po sa nagsasabi na siya ay ginamit ng Kalingap. Excuse me po, wala pong ginagamit ang Kalingap. Tayo po kusang loob na lumapit sa Kalingap, di ba? Ako po hindi ko naramdaman yun. Kaya yun po, alisin natin sa kanilang isipan na walang gumamit po, di ba? Kung kayo man may nakilala sa Kalingap, iyon ay bonus nyo. <laughs> Gay- Gayas kay Malou de los Santos dahil dati hindi kilala si Malou de los Santos, nakilala, di ba? <laughs> Ay, nako! Kaya tawanan ang mga basher dahil ang basher, wala silang karapatan ibas ang ating Danjoy, di ba? Shout out doon sa bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag pong magagalit dahil walang gumamit sa'yo. Hindi ka ginamit. Kusang loob kang lumapit sa Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. Iyan lang ang masasabi ko sa'yo. Shout out sa'yo. Paalam! We love you so much. Suportahan po natin ang si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab, Ruel at ang si Rochelle. Diba? Si Kalingap Dan, suportahan po natin dahil yan po ay si Danjoy. Kilig Overload po, shout out sa inyong lahat. Suportahan po natin si Cell T V P H, Banat Bag six, Ayat Mix Vlog, uh, Ermagalo Mix Vlog, at saka po si uh, Selena Barbosa Official po. Shout out po sa inyong lahat. Bye-bye yo! Salot! Bato, bato sa langit ang sapulen! Huwag pong magagalit! <laughs> Ayan, paalam! We love you sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou de los Santos. Bye-bye! Paalam! Mwah!